So yun guys, may nagpadala sa atin ano, ngayon lang, kadarating lang, mainit-init pa. So bali, ang oras ngayon ay mag sa 7 o'clock. And ito, dumating yung malaking box na to. Galing ito sa ayan, itel. So, buksan natin. So, parang may idea naman ako kung ano yung laman nito kasi sumali ako sa itel. Ayan. At isa ako sa pinalad na manalo. First place. And ito yung amount na napanalunan ko sa Piso Deal. So, titingnan natin kung ito na nga ba yung padala sa ating biyaya or ayuda ni itel.
Sana all.
So, nakalagay kasi dito is fragile. So, more or less may mababasag dito. Pero ang laki kasi ng box. Hindi ko alam kung ba't ganito siya kalaki. Tingnan natin kung ano yung laman. By the way, nung sumali ako dito ay nasa Baguio pa ako noon. Kaya yung video ko ay nakashoot. Nakashoot siya sa City of Pines.
Hindi, wow.
Kaya made in Baguio pa yung video. So tingnan natin yung laman. Ayan. So guys, ito yung laman. Pakita ko lang isa-isa. So meron tayo dito ang apat na box. So may mahaba. Mayroong malaking-malaking box. Mabigat. Ayan. Merong ito, maliit na magaan. And merong medyo malaki. Medium size yata to na medyo mabigat. So yun lang naman yung laman ng box na malaki. So ito yung pinakamagaan. Medyo ano lang yung pagkakarap. Tingnan natin kung ano yung laman. Bale guys, si itel pala ay isa sa mga cellphone brand, tech brand dito sa Pilipinas. Di lang cellphone kasi yung tinitinda nila na matagal na akong fan nung brand na to kasi napakamura nilang magtinda ng cellphone. Actually, sila lang yata yung kayang magbagsak ng ganun. Ayan guys. Ayan. Yung una natin is gaming Bluetooth earbuds. Ayan. Okay dito, 45 millisecond near zero latency. So, ang ibig sabihin nun guys, para ka nang naka-connected na earphones. Walang delay halos. So, ayan, maganda siya. Hindi siya mukhang chipipay. At ayan yung itel branding. Nakita natin. Tapos yung Free Fire collaboration. Yung parang ano siya, first person shooter. Ayan. So, ito yung Victory in a Bit, Buds Fire. Ayan, maganda siya. And, tingnan dito hanggang Bluetooth 5.3 version siya. Next natin is yung Mahabang box. So, ito yung kanina. Ito yung second box natin na bubuksan. So, parang ito yata yung kanilang Ultra Watch. Yon. Tamang-tama kasi nasira na yung smartwatch ko sa tagal. <laughs> Kasi pandemic pa yon nung binili ko. Yan, Sones Ultra Watch. And ito yung kanyang specs. Orange color siya. Smartwatch Ultra 2. Next natin ay yung pangatlong pinakamalaking box. Ano ko ni itel kasi grabe yung value for money. Mura lang pero malupit. Ayun na nga. Very generous naman ito ni itel. Again, this is the itel RS4, the highest variant. Tingnan nyo naman, guys. 12 plus 12 plus 256. So, 24 gigs of RAM. Grabe, ano pang flagship na. 256 gigabytes of ROM. And naka Helio G99 Ultimate ito. So, parang siya yung kanina sa earbuds. Meron silang collaboration ni Free Fire. Ganda nung case nung ano niya, no? Hindi mukhang chipipay. Yan. So, meron tayo ditong 45 watts fast charging. So, under 1 hour daw, eh, full charge na siya. Meron ditong 120 Hz punch hole display. Ito yung kanyang mga top specs. Grabe yung sa likod, oh. And ang haba. So, unbox din natin to and review soon. And last but not the least, ang pinakabagong dagdag sa koleksyon ni itel. Itel po, hindi lang po siya nagtitinda ng cellphones, tablets. Ngayon, meron din siyang tindang mga smart products and yung mga pang-household natin. Ito siya. Lupet. Ang bigat, ah. Sunday's Hair Dryer. Ayan, meron tayong itel branding or logo sa baba. Actually, guys, kung ano yung nandito <laughs> sa image natin nakikita dito, ayan. Ito din talaga yung ating natanggap. So, very generous naman ito ni itel. So, again, itel, salamat. Yung mga to, i-review natin yung mga products. And, ayun, salamat sa inyong panonood. Next time, we'll be unboxing and stay tuned kasi meron pa tayong isang parating na package.